Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
4PS Payout Update, February 20, 2024. Paano malalaman ang status ng 4PS beneficiaries, kung active o tinanggal na?
Well, kailangan ho kasi natin itong masettle. Kasi bakit, kahit baka 1,000 paliwanag na po ako, kung kayo hindi na po active, wala na po tayong pagtatalunan kung kayo ay inactive na sa 4Ps program. So kailangan po muna natin talagang malaman kung kayo may payout pa po ba talaga o wala. Kasi yung hindi na po active, wala na po talaga. Kinalulungkot po namin. Maaari nyo pang i-appeal sa grievance mechanism. Pero kung kayo po'y pasok sa 4Ps program, palakpakan po natin yung mga 4Ps beneficiaries. Kung kayo po ay mananatili at pasok po doon sa 4Ps program, talagang entitled po kayo sa retroactive payment. Ano po? Paano natin ito malalaman? Kausapin po natin yung ating mga municipal link, kausapin po natin yung mga city link. Ito po kasi ang ating daan para magkaalaman tayo kung ano po yung ating status. At kung kayo po ay in status, retroactive, retained, ano po, talagang may retroactive payments pa po kayo. Kung hindi, kinalulungkot po talaga namin. Okay.
Ano pong update sa payout ng period 5 sa ibang region?
Yung P5, yan ang pinoproblema po ng marami. Yung period 5, ano? Kasi usually tumatalon talaga yan. Well, ang atin po ngayon, may mga regions po na tuloy-tuloy na po, ongoing na rin. Talaga lang may nadidelay. Kasi tandaan po natin, hinihingi na namin ng pangunawa sa ating mga kababayan, 791,000 po yan na kailangan nating i-revise at reactivate. Pero talagang ano yan, tuloy-tuloy. Kasi sabihin na natin, hindi naman ho namin minamaliit kasi mahal, number one ho kayo, yung mga taga 4Ps po, number one, number one sa puso ko yan. Gusto ko na magtato dito, 4Ps forever. Ganyan ko ho kayo kalab. Kahit na yung iba, eh, barilin na yan si Asec na yan. <laughs> Sinungaling yan si Asec na yan. Pangit yan si Asec na yan, di ba? Eh, hindi ako ganon. Love na love ko ho kayo. Number one kayo sa puso ko. Kaya, una, tuloy-tuloy po yan. Ito, tumawag pa po ako kay Director Gemma kagabi, mga siguro, mga hating gabi, ganyan ko ho kayo kalab. Sabi ko nga sa misis ko, mamaya ka na tumawag at kausap ko pa si 4Ps NPMO Gemma Gabuya para nga makapag-report ako sa inyo.
Yung pong ating regular payout ng P5, ongoing po talaga yan. But then, yung sheer number po ng reactivation process, yun po yung ating nagiging problema. Kasi po, kung talagang wala pong natuloy na payout, reactivation, at yung ating, ano tawag doon, retroactive payment, baka ho hindi po 426 ang nanonood ngayon. Baka 4 million ho yan. May nagagalit talaga at may naiiwan. But then, nagtutuloy-tuloy po, ongoing. At magtutuloy-tuloy po yung ating P5. Ano? Yung payment period natin ng P5. Ano po? So, ngayon po, dalawang batch na po ang natapos natin. Ano po? Merong batch 3 and 4 na po tayo na kailangang habulin. Yan po, nasa maliit lang po yan. Nasa 20,000 plus pa lamang po yan yung batch 3 natin. And then halos gano'n na rin lang po yung batch 4 po natin. Ano po? So, ito po talaga, medyo na-delay ng kaunti. Hinihingi natin ng pangunawa. But then, ito, tuloy-tuloy yung reactivation process po natin. At ito po, tuloy-tuloy din yung payout. Tuloy-tuloy po yung reactivation, tuloy-tuloy po yung ongoing ng P5. Kasi maaaring dun sa ibang region ay gumagana na po. So, parang awa nyo na po, konting kapit lang po. Ano? Magtutuloy-tuloy po yan.
Ano pong update sa educational grants ng mga retain?
So, yun nga lamang po, hindi natin mapagsabay-sabay kasi may na-delay. Siyempre, yung tinatanong, yung educational grant. Ito po, maasikaso lang natin yung deficit natin na ito para doon sa ating naipangako, ano, na health grant ninyo at saka yung regular na payment natin para sa rice, ano, isusunod naman po natin yung ating educational grant. Ito po ngayon pong February, nag-uumpisa na po yung validation, revalidation po natin kasi, 'di ba, tandaan natin may conditionalities po na kailangan to, nakapasok ba, and so on and so forth. Ito na po kaagad yung isusunod natin. So, kaya po may delay ng kaunti. Ano po?
Hindi, tsaka ano, partner, dapat maintindihan dito mga kababayan natin, itong mga beneficiaries ng 4Ps o yung mga itong mga sa educational assistance o ano pa man, dapat maintindihan nila na ilan ba yung bilang nila na humingi na, ano, na under dito sa binibigyan assistance kumpara dito sa mga nag-a-assist din. So talagang may magkakaroon ng delay. Pero ang importante doon, gumagalaw at mabibigyan at may bibigay din.
Yes. Oo, tama naman din yan sa ating mga kababayan. Yan naman po yung ginagawa ng paraan ng inyong dswd.
Bakit hindi nakatanggap ng grants ang ibang non-poor retained?
Yun nga po siguro yung naiiwan na natin na nasa mga 20,000. Yun ang maaari nating dagdagan.
Bakit may targeted na 1.2 milyong beneficiaries na kailangang mag-exit ngayong taon?
Well, ganun na po ang tinatakbo ng ating 4Ps program. Kasi ito na po yung nakikita rin sa atin ng ibang mga ahensya ng gobyerno like NEDA, 'di ba? Like ng Kongreso, like ng Senado. Kaya tayo po, aminin na natin, kailangan talaga nating ipatupad kung anong hinihingi sa atin ng mga mambabatas. Kasi kailangan din pong makita natin yung improvement ng pamumuhay ng ating mga kababayan. This is not purging, but it is the truth na kailangan natin sundin. Kasi hinihingi ito eh. 'Di ba? Kailangan ng validation, revalidation, at nang ma-make sure natin kasi may mga waitlist din po tayo na kailangan natin talagang pagbigyan din.
Tsaka partner.
Kasi kaya nga po taon-taon, ang regalo natin sa ating mga 4Ps beneficiaries, taon-taon na po namin titingnan ng inyong katatayuan sa gamit yung SWDI. Nang sa ganun po, nalalaman namin, teka, nag-i-improve ba? Nag-i-improve ba inyong pamumuhay? Or hindi? Ano po? Kung nag-i-improve, good. Ano, maaari po namin kayo tulungan para makagraduate na po sa programa. Kung hindi naman po, eh siguro maaari natin i-recalibrate. Kasi yan po ang puna. Tandaan po natin. Ano po, ang paggasta ng kwarta ng pamahalaan ay nagmumula po sa Kongreso. Kaya may karapatan po sila, tinatawag po natin itong i-check, oversight function sa atin. At yun po ang nakikita. Abay, teka, bakit ara parang walang nangyayari dyan? Kaya ipakita po natin bilang mga 4Ps beneficiaries na tayo handa rin po mag-comply at po ginagawa rin natin lahat para mag-improve ng pamumuhay. So, yun po ang sagot natin para doon sa ating mga 4Ps beneficiaries. Ano po? So, medyo may na-delay dahil sa reactivation, pero tuloy-tuloy po ang P5. Ano, ulitin natin. At ang sunod po nito, yung ating educational grants. Kasi, tandaan po natin, compliance-based ito. May mga iniintay po tayong dokumento sa DOH, sa DepEd. Ano po, ito'y sa aking impormasyon, natanggap na namin. Yun nga lang, kailangan namin i-validate. Yung sarap.
At yun, na napakaganda ng explanation. At syempre, idagdag ko lang, dapat maisip din ng mga kababayan natin na hindi porket pumila sila na nagpunta, ito kailangan ko, ibigay ka agad.
Napainom akong tubig.
Hindi po ganun.
Wala lang naman, naiintindihan natin kasi alam din naman natin situation on the ground. Kaya nga, palakpakan natin yung mga 4Ps beneficiaries. Hindi, naiintindihan po natin kasi mahirap din naman, naghihintay tayo for a year ng grant. Naiintindihan ko. Naiintindihan natin, bombarded din yung ML at CL. Eh, ano ba naman kung tayo ay medyo nagkakasunto ng kaunti? Ano po?
Mas maganda yun.
Mas maganda yun. Kung lang, kaunting pakisamahan lang, wala tayong magiging problema. Kasi mahalaga po talaga kasundo natin yung ML at CL. Pero sasabihin din po natin dun sa 4Ps, baka kailangan din may recalibration and all. Ano po? So, yan po.
Maraming salamat po mga ka-blessings.